Hello, babe. Oh, malapit na ako. Dito na sa kanto. Labas ka na lang para makita kita para ano. Oy. Ba- ano, bakit, boss?
Pwede ba fifty lang muna sa'yo?
fifty. Para saan po?
Para saan?
Para saan to?
Hindi ka naman siguro manol dito sa industriya, di ba?
Hindi, hindi ko kasi magets.
Alam mo na yung mga ganito, mga ganito, ganyan, di ba? fifty lang muna.
fifty para sa...
Yes.
Ay, hindi po. May pira ako, boss.
Psst. Stop. Balaan mo? Virgin pa na yung palasingsingan ko since birth.
Pala yung sinsingan mo.
Yes. Tanggapin mo na itong fifty pesos.
Ay, hindi, boss. May pira ako. May pira ako dito. Hindi ko.
Pauna pa lang yan.
Pauna para saan?
Yes. Pauna lang pa lang yan.
Ay.
Gusto ko yung mga style mo na ganyan ha. Medyo pa-choosy.
Hindi, boss. Hindi ko to kailangan, boss.
Alas, tinampal mo sa akin ng fifty?
Hindi ko kailangan yan, boss. Ma, ano. May pira po ako.
Hindi mo kailangan?
Hindi ko kailangan yan. Ay, sa inyo to sasakyan?
Ah. Yes.
Ay, kotse ka pala?
Kaya nga sabi ko sa'yo, di ba, fifty lang muna.
Ah, sige. Tanggapin ko na yung fifty mo.
Malaki ba yung ano mo? Yung nota mo?
Eh, uh, mal- malaki.
Ay, <laughs> ay, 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 boss!
Di ba sabi ko ipapawasin mo to?
Ito na ngayon, boss, oh, naging kuha ko.
Tingnan mo itsura mo. Nagbinakla ka pa na itsura mo ko daw troso.
Bak bakla ako, boss? Hindi ako bakla, boss!
Kanina pa kita pinagmamasdan, nagabiniga ka na naman. Sila nga magpahugas ang kotse.
Ginahanap ko nga doon susi. Kidadalahin ko na doon sa car wash yan.
Ay, sino na naman? Sino na naman yan?
Ako yung inano niya, boss.
Hindi ko kilala yan.
Sabi niya sa akin, daw na niya ako ng fifty. Kay kanya daw ito.
Ang sabi ko, pahiram ako sa kanya ng fifty kasi nga ipapa-car wash ko to.
Kita mo na?
Kulang na lang fifty ang pera, boss.
Hoy, hindi pala to sa'yo?
Ay, nako ako.
Alam, boss, oh, sinampal na ako, boss!
Ako, tigilan mo ako sa kalandian mo. Tiyan mo, itsura mo nga daw troso ka, nagabiniga ka, imbes na magtrabaho ka. Tanggalin na, di pagalin na.
Ito na, boss.
Akin na ang susi. Kay mabuisit ako sa'yo, kay baka palayasin pa kita sa bahay ko. Lumayas ka na, puro ka lalaki.
Shootang inamers kayo dalawa, ha?
Lumayas na.